Arestado an tolong persona sa pigkasar na buy-bust operation sa C5 Barangay Mabolo, Naga City, pasado alas 9:36 nin aga kan nakaaging Domingo, Enero 7. Binisto an tolong suspek na sinda Jamel Daligdig y Delfin, 25 anyos, Sobranel Paycana y Nanak, 39 anyos, asin John Carlo Paycana y Onrubia, 22 anyos, na enterong residente kan East Banay-Banay, Cabuyao, Laguna. Nakumpiskar sa mga suspek an 12 pakete nin shabu na 8,228,000 pesos an street value o 1,210 gramo. Sigon kay Police Major Alex Sumayaw, Station Commander kan Naga City Police Station 5, haloy na nindang pigbabantayan ang hiro kan grupo na saro sa mga nagbabagsak nin ilegal na droga sa saindang syudad. Dugang pa niya, konsideradong high-value individual si Daligdig, mantang street-level individual an duwa man kaining pag-iriba.
Ngunyan po, yaon po kita sa pag-verify, pag-coordinate sa mga lugar kung saan, especially sa Laguna, kung igwa po ining mga pending cases pa po.
An pagkakaarestar sa mga suspek dakulang bagay man daa sa pagpuho kan paglakop kan ilegal na droga sa lugar.
Ito po, warning sa mga nag-i-involve sa paggamit, sa pagpabakal ng mga illegal na droga na sana magpundo na sila dahil dai man sila po pupundahan ng PNP and continuous man po ang pagtarabangan kang community, ng mga barangay officials, sa mga iba pang mga nagtatao sa mga impormasyon regarding sa illegal na droga.
Naging matrayumpo an operasyon huli kan pinagsarong pwersa kan Regional Police Drug Enforcement Unit 5 Team Albay, Naga asin Camarines Sur, Police Station 5, Naga City Police Office asin PDEA Bicol. Sa presente, nasa kustodiya na kan Naga City Police Station 1 an mga suspek, asin nahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive on Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.